What's guys? Ito na guys, luto na ang atong atong talbo sa kabuti guys ito na mukbang guys guys, bismillah guys ito luto na guys, apil pang ang, punuan guys, apil na na itong mukbang, ha, di masasawa no spicy guys, o, ame kaya na guys, okay, nita guys uy, uy <laughs> oh, no, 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 no ang, ang, ang punuan guys, apil kaon hmm, hmm.

Thanks, baby, guys. And, pakishare. Huwag na kalimutan na share sa inyo, mga kaibigan. At, mag-comment ka na din sa baba. Salamat, guys. And, thank you for watching.